Shari, basahin mo muna ang sinabi ni Ma'am Eva. Sabi po ni Ma'am Eva, Laksan si Tukaw, oh. parang kalsada yung kilay. <laughs> Sabi po ni Ma'am Laarni Covero, <laughs> parang Nike. <laughs> oh, <Okay>, naman? <laughs> pa yung Nike. Oh, yung, yung Nike. yung Nike. daw po. <laughs> yung kilay ni ma'am. Yung mga netizen kasi sorry. Diba yung Nike? Paano ba ka Nike? Yung sa'yo Nike ba? <laughs> <laughs> Imagine. <laughs> Imagine ko yung Nike. <laughs> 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 Sir <laughs> <clears throat> mo ispalto. <laughs> ah na. Ah. Ah muna. Ah. Ikaw mo na si Teddy. Testimo. Hadi tak muna. Wag mo muna maglagay ng ano sa prompter ah. Wag na. Tama na muna sa Huwag Wag na maglagay sa prompter. Ayoko lang tumingin sa prompter na to. Oh, okay.